Ano na naman to, ka-dreamer? Bakit yung P V C na downspout dumaan sa loob ng poste? So today mga buddy, nakita natin na yung downspout or drain pipe ay inilagay sa loob ng poste. Gusto ko sanang itanong sa inyo kung familiar kayo sa tinatawag na downspout. Pero don't worry, i-explain ko sa inyo kung ano ang ibig sabihin ng downspout kung hindi nyo alam. Okay, simulan natin sa basics. Ang tinatawag na downspout ay yung tubo na makikita nyo na nakakabit sa gutter, kung saan dumadalo yung tubig mula dun sa bubong papunta sa gutter, at yung tubo na yon na nakakabit sa gutter ang tinatawag na downspout. At yung tubo naman na yon nakakonekta sa drainage system or sa ground. Usually, ginagamit ang P V C pipes dahil magaan ito at madaling i-install. So far, so good, hindi ba? Pero bakit nga ba hindi pwedeng dumaan ang downspout sa loob ng poste? Paano nga ba ito nakakaapekto sa ating bahay? Tara, pasok na tayo sa loob ng downspout. First of all, if you really think about it, malaki talaga ang epekto sa structural integrity kapag ka ang P V C downspout ay pinasok sa loob ng poste. Dahil yung poste ay nakadesign para buhatin ang mga slabs, ang mga roofing, at mga biga, at iba pa. Kunwari, kagaya nito, yung downspout dumaan sa loob ng poste. Unang-una, yung poste is designed to carry the weight or to support yung weight ng structure, not yung mga pipes na hindi kayang bumuhat ng mga loads. Let's say dumaan yung P V C downspout sa loob ng poste kagaya nung ginawa ng foreman ni Kadreamer. Hindi naman makakabuhat yung P V C downspout doon sa weight na nakalagay sa structure. So kapag ka nagdaan ng downspout na P V C sa loob ng poste, it could cause a misalignment sa load na dinadala ng poste. Now, let's talk about water leakages. Kasi kung hindi maayos yung pagkakalagay ng downspout, yung tubig baka mag-drip or mag-leak mula sa pipe papunta doon sa poste. Eh sa loob ng poste may bakal doon at may possibility na magkaroon ng tinatawag na moisture. Kapag ka ito ay laging basa, it could cause yung rust or baka kalawangin yung bakal. So ibig sabihin, hindi lang yung P V C pipe yung apektado, kundi pati yung loob ng poste at pati yung bakal sa loob ng poste dahil sa moisture. And kung ganon, that means more repairs, which is the last thing that we want, di ba? Ayaw talaga natin ng magre-repair. Another thing na dapat i-consider is yung clogging. Kung ang downspout ay dumaan sa loob ng poste, baka magsimula siyang mag-accumulate ng debris kagaya ng mga stems, ng mga leaves o dahon, dirt or even branches. Alam nyo, kung hindi regularly nalilinisin yung pipe, malamang magkaroon siya ng blockage or tinatawag na bara. Baka magbara talaga yung downspout sa loob ng poste. At malaki yung epekto nito sa structure. And if that happens, kung mangyari man iyon, hindi makakalabas ng maayos yung tubig.
At mag-o-overflow ito. And that means, ang taas ng risk na magpunta yung tubig na nag-overflow sa iba't ibang part ng bahay, kagaya ng kisame. And after ng kisame, posible na itong pumasok sa loob ng bahay. And worst case, mabasa pati ang electrical lines. So kung may sitwasyon kayo na ganito na nasa loob ng poste, yung P V C downspout, ang advice ko is regular maintenance is the key. Dahil kung hindi ito ma-maintain ng mga ayos mga buddy, super magiging expensive ang next gastos mo dito. Sure ako. And one more thing mga buddy, kapag ka nilagay mo yung downspout sa loob ng poste o column, paano na lang kung magkalindol at mag-crack yung P V C pipe sa loob? Malaking problema ito. Wag na wag naman sana. At saka kapag ka gusto mong mag-expand ng bahay, mga, mga extension or need baguhin yung roofing system, hindi ka basta-basta makakagalaw dahil yung tubo mo nasa loob ng poste means yun lang yung tapping point mo para sa expansion. I mean, kung gusto mong palitan yung gutter mo or i-expand yung system, magkakaroon ng problems kasi naka-fix na yung position ng downspout mo, which is nasa loob ng poste. Sobrang malas pa kapag ka magkaroon ng problem sa drainage o kinailangan mo pang mag-modify talaga ng downspout system. Mas magiging hassle siya. Now, let's talk about naman sa design. Of course, aesthetic matters, di ba? Gusto mong magpaka-modern or minimalist, tapos alangan namang maglagay ka ng malaking P V C downspout, di ba? Ang pangit naman tingnan, hindi siya babagay. So there are other ways naman to make sure na yung pipes mo are hidden or nakatago without compromising, of course, the design. So mga buddy, yun ang mga reasons kung bakit hindi pwedeng dumaan yung P V C downspout sa poste. So let's recap. First, it affects the structural integrity of the column. Yung tibay ng poste mababawasan. Second, it could cause you water damages or water leakages na maaapektuhan pati yung loob ng poste dahil sa moisture. Third one is it leads to clogging problems. Yung mga branches, leaves, and dirts na papasok sa downspout, possible na maging dahilan ng pagbara. And lastly, the fourth one, it limits the future modification. Kapag ka may babaguhin ka sa bubong or may future expansion ka, mas mahihirapan ka mag-modify nito. Siguro ang pinaka-importante na takeaway dito is proper installation is a key. Hindi lahat ng shortcuts or cost-saving methods ay long-term solutions. Dapat planuhin mabuti kung saan talaga dapat ilagay yung P V C na downspout para ma-maximize mo ang performance ng buong system. So kung may plano kayong magpagawa or magpa-repair ng inyong roofing system, make sure na naisip nyo ang lahat ng ito. Alright, that's it for today's video mga buddy. I hope napaliwanag ko na maayos kung bakit hinding-hindi pwedeng dumaan yung P V C na downspout sa loob ng poste. Kung may comments kayo o experience sa mga ganitong pangyayari, feel free to share it sa ating comment section. And of course mga buddy, don't forget to follow para updated kayo sa ating mga susunod na videos. Hanggang sa muli, and this is Yuri, your builder buddy.